Teka lang, bakit mo pinipilit yung sarili mo sa taong kayang-kaya kang ipagpalit? Bakit mahal mo siya? Eh binabasura ka lang niya. Bakit loyal ka sa kanya pero hindi naman ikaw ang gusto niya? Bakit hindi mo matanggap na yung taong gusto mo eh hindi talaga para sa'yo? Alam mo, imbis na pinipilit mo silang piliin ka nila, bakit hindi mo muna piliin yung sarili mo? Hintayin mo yung tamang tao para sa'yo. Hintayin mo yung taong bibigyang halaga yung pagkatao mo. Tandaan mong hindi pinipilit ang pagmamahal. Kusa yang nararamdaman. Pinipilit mo silang mahalin ka nila, kaya ka nasasaktan.
I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe, I'm so weak. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone.